Listen, listen ha. Para ito sa mga estudyante, no? So, kayo mga estudyante, alam nyo naman na lahat ng pangailangan ninyo nakasandal at inaasa nyo pa. Kung hindi man sa magulang, sa mga kapatid ninyo na may magandang income. Ngayon, kung ikaw mabuting estudyante, dapat matuto kang dumisiplina sa sarili mo. Huwag kang masyadong gastador o maluho. Pangalawa, huwag ka munang magbisyo. Iwasan niyo muna yung mga barkada na nang gumagalgal sa inyo ng mga inom, sugal, bisyo, sigarilyo, or ano paman. Kasi mahiya naman kayo dahil yung mga magulang ninyo hindi nga nakapagbili yan ng bagong panty or brief, eh ikaw, easy-easy ka lang. Tapos di ka nahiya habang tinutungga mo yung baso ng alak. Tapos yung magulang mo, kumukulubot na yung noo kasi namumblema na kung ano at saan niya kukunin yung perang ipapadala sa inyo pambayad ng tuition fee at pang allowance ninyo. Kaya ikaw, matuto kang mag-isip. Mahiya ka naman, lalo na pag mabisyo ka.